Ayun oh, may apoy pa rin.
Sa kuhang videong ito ng nine one one Rescue Team sa Barangay Irisan, Baguio City, kita ang paglamon ng apoy sa isang dalawang palapag na bahay pasado alas singko ng hapon kahapon.
Hindi mo yung kaya. Ang tigas sa ulo ni tatay, oh!
Sa iba pang anggulo ng video, makikita rin ang makapal at maitim na usok na bumalot sa bahay. Ayon sa mga residente, nakarinig muna sila ng pagsabog sa bahay bago sumiklab ang sunog.
Doon umpisa eh, doon doon umpisa eh. Oo. Oo. Pangalawa, dito, noong kwan na, pumutak na dito na ratatatat, sabing ganun na. Oo, ganun lang. Sabi ko, tawagan, tawag kayo sa kwan, fire department ka ko. Oo, yung, yung apo niya, yung tumawag agad. Yung tubig, oo, tubig. Binubuhusan namin.
Hindi naman naiwasang mangamba ni Giogracio, lalo na't katapat lang nila ang nasunog na bahay.
Natakot kami kasi, kasi umalis kami dito kasi naghiyaw-hiyaw na yung misis ko.
Nagtawag ako dyan sa taas kasi baka madamay yung bahay namin, lalo yung bahay namin maliit lang.
Nagtawag ako sa taas na. Oo. Oo.
Baka madamay.
Yun, nakita natin lagablab na yung apoy, malaki na yung uh, ongoing na yung sunog. So yun nga, immediately nag-conduct uh, tayo ng firefighting. Tapos si yun nga po, uh, nag-conduct tayo ng firefighting tapos uh, iniwasan natin na kumalat yung sunog.
Kaninang umaga, gumulong na ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection para malaman ang sanhi ng sunog.
Gagather pa tayo, sir. Titignan kasi natin lahat ng anggulo na pwedeng pagmulan ng sunog and then yun nga po, magtatanong din tayo sa mga kapitbahay kung ano bang na-observe nila.
Sa inisyal na datos, aabot sa higit dalawang milyong piso ang danyos ng sunog at idineklara ang fire out pasado alas sais ng gabi. Sinubukan ng news team na kunan ng pahayag ang kaanak ng caretaker ng bahay pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag. Ito ang unang naitalang kaso ng sunog sa lungsod ngayong taon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headline.